Ayan mga kapindors, nandito na naman tayo sa na mag-asawa kay Kuya Buboy at Ate Merly. Ah, kumusta na kayo? Kumusta na kayo, Ate Merly? Kuya Buboy?
Hmm. Ah, ito, medyo kaka ano pa naman kay mainit-init lang.
Oo, sobra ang init ngayon talaga. Grabe.
Buti pa siguro sa ibang lugar.
Eh, ganun din bag dito sa atin, sa Philippines, mainit talaga kasi ano ngayon, um, kasagsagan ng El Nino.
El Nino daw.
El Nino.
Tapos eh, dapat ano na eh, La Nina na ngayon eh.
Hmm. Eh, hindi pa nga umuulan.
April na eh. Mga June na siguro yan.
Hmm. Eh, ang
June, July kasi baliktad ang ano ngayon eh.
hmm. Ang problema naman ngayon, yung pag dumating yung tag-ulan, ang mga ano naman, mga tumutulo sa bahay, yan ang magiging problema.
Yun. Dito ka dumaan. Doon ka kaya ate. Ayun. Doon, nakikinig sila doon. Sige. Doon ka lang. Malamig doon.
Ano, kumusta na si Ate Merly?
Mm.
Ah, nakakapagsalita na?
Mm. Mm.
Hala, bakit hindi ka na nagsasalita? Eh, hindi na maganda ang usapan pag yan ay sinyas na lang. Dapat may salita. Hmm. Wala nang boses na lumalabas. Agoy. Eh, ano kaya ang nangyari sa kanya, ano, Kuya Boy?
Ayun. Ngayon lang nag, ano. Ay, umiksi daw ang ano niya, dila. Pero, yung pa naman ang ano eh. Pag tumawa ka naman, malakas.
Hmm.
Oh. Huwag ka magpaaraw, be. Mainit.
Ano na, bunso? Kumusta, bunso? Nag, nagmerienda ka na?
Kumusta daw? Sabi ni Kuya. Hindi.
Anong hindi ka nagmerienda? O si mama mo, sige ang merienda, no? Ha? Ayaw mo magmerienda? Hala.
Ano kaya ang nangyari sa kanya? Ano ba't nawala ng boses na eh dati-rati naman eh nagsasalita na siya at ano.
Maaliwalas naman yung, maaliwalas naman yung mukha niya.
Mm,
Kaso lang ang ano, naramdaman daw niya, parang umuurong. Eh, siguro pag hindi ito na tuwid talaga pag eh, nawala na yung ano niya, yung mga ano sa tuhod.
mm, mm.
Pero konti na lang siguro.
Yung mm,
Eh, nagbabasihan ko na rin eh. Wala eh. Anong gagawin natin?
mm. Ayan mga kabindors, binisita na naman natin sila. Ayan, si Ate Merly ay wala talagang hindi nagbago yung ano niya hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakausap ni Kuya Buboy. Ah, paano yan Kuya Buboy? Wala lang usapan. Hindi na kayo nag-uusap.
Ay, ako na, ako na nagsisinalita.
Hmm.
Siya naman eh.
Sinyas-sinyas na lang.
Hmm, Jesus, sabi ko, ano ba yan? Eh, dati naman, ang hi- mahina, mahina na nga yung salita ko, mas, ma, mas malakas na yung sigaw mo. Ngayon, wala na.
Mm.
Ibayuhin na niya yan. Ano, wala, mano naman yung, maaliwalas naman yung ano niya, yung ano na lang, yung salita na lang.
Mm.
Yung pag ano niya sa ano, hindi na katulad dati.
Yung sobrang ano, namamaga ng ano niya.
Mm. Minsan pag nag ano sila ng bunso, katawanan silang dalawa. Sabi ko, ano na naman nangyari sa dalawa na yan?
<laughs>
Meron siguro, kasi mahilig din magsinyas-sinyas yan.
Oo.
Ay nako.
Sumisinyas na lang din kasi di na niya naiintindihan eh.
Hmm, ay, di niya ma, ano, pag yung gaganyan, hmm?
<laughs> Mm. Mm.
Kuha, tubig.
<laughs>
Bigay. Sabi ko na, ala, mabuti ikaw nakakapagsalita ka. Si mama mo wala. Tawanan ka lang ng tawanan.
Mm.
Ganyan yan.
Ay, ano din yan. Malulusutan din natin yan.
Yan nga, napakahirap nga yung ganyan.
Kaya sabi ko, bago, bago mag dating ang ber, kailangan kalakad na tayo, nakakapagsalita. O, tango man siya.
Hmm.
Talagang may kailangan lang na inaantay lang siguro.
Ay sus, ay sus. Kumusta yung inyong ano, Kuya Buboy, yung yung iyong pinagkakaabalahan tulad ng yung paggawa mo ng basket, naka
Hmm. Wala na naman. Hinto na naman.
mahirap na ano, yung ganun na may kunting pinagkakakitaan, hindi pa rin nag-cooperate, hindi nag-ano. Ayan mga kabindors, ganun ang buhay talaga nila, napakahirap. Yan naman po ay talagang ano talaga, sila talaga ang karapat dapat na tulungan sa sino man po na mayroong pangtulong. Sila talaga ang karapat dapat. Nakikita ko sa kanila talaga na sobrang hirap ang kanilang buhay. Ayan nga si Ate Merly, eh, wala, hindi pa talaga nakaka-recover.
Hindi naman tayo siguro makasalanan para hindi tayo pagalingin. Kaya lang nang naanuhan ko sa kanya pag salita. Sabi ko, aba, parang ano yata ah, hindi yata tayo ano pag hindi mo sinamahan ng pakisama talaga ng sarili mo.
Hmm.
Sige naman ang ano niya. Kaya daw niya, kaya. Kaso nga lang, wala lang sounds.
Hmm, hindi na nagtutunog kasi wala yung boses na wala.
Ano na eh, lobat na lobat na.
Hmm.
Yan lang naman ang kinalobat niya.
Hmm.
Pero okay lang. Uh, malalagpasan din natin yan. Uh, anuhin mo lang yung sinasabi ko.
Ayan, shout out po sa inyong lahat sa aming mga taga-subaybay nitong aking vlog. Ah, ito po ay nananawagan ko, kami po sa inyo ng tulong para sa kanila, kay Kuya Buboy at saka kay Ate Merly.
Doon ka lang, doon ka lang. Mapag-anuhan ko na lang, tiisan. Makalakad siya, makasalita. Manubalik ba yung dati?
Mm.
Yan na lang hinihiling ko sa may kapal. Jesus, kay kaya mo, huwag kang yung iyakan, tinitingnan ka ng
Mm.
nasa itaas na hindi naman tayo naghahangad na magdusa ng ganito. Hindi natin ano, kasi dumarating talaga sa isang tao yan. Kahit sino. Kasi tingnan na lang natin, may yumaman, may mahirap,
Mm. Mm.
mayroon naman sobrang paghihirap. Katulad nitong nararanasan ko na ganito. Pero awa naman ng Diyos, eh, inaano pa tayo, dinidinig pa tayo, kahit pa paano. Wala tayong pera, ayan, subaybayan pa tayo.
Mm.
Ay, wala tayong, wala akong magagawa kundi ang tulungan ang sarili niyo.
Ayan nga, ang ano lang doon Kuya Buboy, eh, ano pa, ah, ano pa tayo? Kumbaga sa mahal pa tayo ng ah, Diyos.
Oh.
Kaya ganito. Yan ang mga nagdaraan na yan, pagsubok yan. Tulad nito, nagkasakit si Ate Merly, tapos yan din lahat ng mga pinagdadaanan ay ano yan, pagsubok yan. Ngayon naman eh, hiling ng lang natin lagi sa Panginoon, sa Diyos ba na, kasi yan lang talaga ang ano natin, sandata na gagawin, ang humiling sa Panginoon.
Mm.
Kasi totoo nga naman, kahit ano, kahit anong kayaman ang tao talagang darating ang pagkakasakit.
Mm. Talagang nandyan talaga.
Mm. Yan naman eh nalulunasan yan pag yan ay kagustuhan pa ng Diyos, di ba?
Mm, gusto mo, mm, gusto ka pa.
Tao, pero mayroon naman mga tao rin, Kuya Buboy, na may pera sila, ang gusto nila sa pera nila ano ay ato na, uh, nakikita nila ng mga taong sobra ang paghihirap, eh nahahabag ang puso nila at parang ano, yan pera lang yan, itulong natin ito sa mga taong masyadong naghihirap na talagang ano, kapos na kapos.
Mm, ah, pakinabangan ng iba. Mm. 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 Talagang kapos na kapos.
Yung pera naman yan na ipinapaabot sa atin, ano rin yun, Kuya Boy, pinaghirapan nila yun.
Ay, oo.
Talaga mula sa puso ang oo.
Al- alam na, alam na ng Panginoon niya na ipinagkaloob sa ng Panginoon, ipinagkaloob sa kanya.
Mm. Mm.
Ngayon, eh medyo umaano sa kanya, nai, naisip niya na medyo sumusubra, ipama, ibahagi natin sa naghihirap.
Mm. No, Ate Merly, ano na?
Ano na? Oh, ano daw? Ano daw?
Lagi kang nakakagat ng merienda mo.
Wala, merienda na merienda yan.
Mm.
Tapos tubig. Sabi ko, eh, huwag mong anuhan. Mga maya-maya, tubig. Kay, yan lang ang tanging paraan muna natin.
Mm, at saka sobrang napakainit ngayon.
Sobrang init.
Kailangan talaga ng tubig. Ako nga, lagi akong tubig ng tubig eh. Pag nandun ako sa aking trabaho, sus, napakainit. Ah, may ano ko, bit-bit lang lagi na may ano, yung buhat bottle na may tubig.
Hmm.
Ah, inom, pag medyo,
Ito siguro pang apat na pitsil na ito. Simula kanina.
mm, marami na.
Bago mag-alas, bago mag alas nuwebe. Oras na oh. Alas kwatro na naman.
Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ah, hanggang dito na muna ang aking update. Binisita ko lang ito kasi ano ako ngayon, ah, pre-duty ako, wala akong duty. Binisita ko itong mag-asawa.
Hmm.
Ito nakita naman natin mga kabindors, talagang sobra. Sobra talaga ang kanilang paghihirap kasi si Kuya Buboy naman ay hindi rin makapaghanap buhay kasi hindi man niya pwede na iwanan itong si Ate Merly. Wala mang, at saka hindi rin marunong magsalita na si Ate Merly.
Nako, di ko na maintindihan yan.
Mm.
Pag uwi ko, puro na lang sinyas.
Mm.
Ano nangyari? Anong ganito ganon?
Mm.
Halimbawa, nandun ako lumayo-layo na trabaho. Ah,
Kaya nga, Ah, shout out sa inyong lahat mga kabindors. Ito ay talagang sobra ang kanilang paghirap. Ito talaga ang karapat dapat sa mga dapat tulungan. Sila ang karapat dapat. Eh, yan, hanggang dito na muna. Maraming salamat po sa inyong lahat sa update ko na ito. Ah, thank you very much po sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aming vlog. Thank you so much po.